Away sa politika. Ang impeachment pa man taon ang giuna. Ang importante nakalimtan na. two, three, four, buaya nakapabor. Ihang ang Pilipinas daghan og problema. Way undang away sa politika. Ang impeachment pa man taon ang giuna. Ang importante nakalimtan na. two, three, four, buaya nakapabor. Ihang ang Pilipinas daghan og problema. Way undang away sa politika. Ang impeachment pa man taon ang giuna. Ang importante nakalimtan na. two, three, four, buaya nakapabor. Ihang ang Pilipinas daghan og problema. Way undang away sa politika. Ang impeachment pa man taon ang giuna. Ang importante nakalimtan na. two, three, four, buaya nakapabor. Ihang ang Pilipinas daghan og problema. Way undang away sa politika. Ang impeachment pa man taon ang giuna. Ang importante nakalimtan na. two, three, four, buaya nakapabor. Ihang ang Pilipinas daghan og problema. Way undang away sa politika. Ang impeachment pa man taon ang giuna. Importante.
One year later.
Katutak na ayuda man ang ibigay nyo sa amin. Dun kami sa tunay na may malasakit sa bansa. Dun kami sa tinatawag nyo ngayon na matanda. Dun kami sa taong nararamdaman ang aming hirap. Dun kami sa leader na may pakialam sa may hirap. Ngayon anong nangyari? Ang Pinas ang nasisira. Di marunong humawak ng manobela, pambihira. Anong aasahan kung ang leader ngayon mahina? Inakala nating tigre, ayun nagpakatuta. Siya pa nagmakaawa dun sa I C C. May araw ka din bangag, huwag kang magsisisi. Taksil ka sa inang bayan, kala mo panalo ka. Ang ligasiya ni Digong hindi mo na mabubura. Ibalik niyo si Tatay Digong sa mga Pilipino. Dinudurog niyo ang puso namin parang Pinipino. Inalang hiya niyo na lahat aming karapatan. Kakahira, Baboy nyo batas at ang aming Korte Suprema. Para sa sariling interes lahat ay tatahakin. Magahaman at sakim kayo ang dapat palayasin. Halatang pamumulitika, handa nilang tahakin ang lahat. At si Tatay Digong ay kanilang sirain. Pero di nyo kaya linlangin ang mga puso namin. San katutak na ayuda man ang ibigay nyo sa amin. Dun kami sa tunay na may malasakit sa bansa. Dun kami sa tinatawag nyo ngayon na matanda. Dun kami sa taong nararamdaman ang aming hirap. Dun kami sa leader na may pakialam sa may hirap. Ngayon anong nangyari? Ang Pinas ang nasisira. Di marunong humawak ng manobela, pambihira. Anong aasahan kung ang leader ngayon mahina? Inakala nating tigre, ayun nagpakatuta. Siya pa nagmakaawa dun sa I C C. May araw ka din bangag, huwag kang magsisisi. Taksil ka sa inang bayan, kala mo panalo ka. Ang ligasiya ni Digong hindi mo na mabubura. Ibalik nyo si Tatay Digong sa mga Pilipino. Dinudurog nyo ang puso namin parang Pinipino. Inalang hiya nyo na lahat aming karapatan. Kakahira, binababoy nyo batas at ang aming Korte Suprema. Para sa sariling interes lahat ay tatahakin. Magahaman at sakim kayo ang dapat palayasin. Halatang pamumulitika, handa nilang tahakin ang lahat. At si Tatay Digong ay kanilang sirain. Pero di nyo kaya linlangin ang mga puso namin. San katutak na ayuda man ang ibigay nyo sa amin. Dun kami sa tunay na may malasakit sa bansa. Dun kami sa tinatawag nyo ngayon na matanda. Dun kami sa taong nararamdaman ang aming hirap. Dun kami sa leader na may pakialam sa may hirap. Ngayon anong nangyari? Ang Pinas ang nasisira. Di marunong humawak ng manobela, pambihira. Anong aasahan kung ang leader ngayon mahina? Inakala nating tigre, ayun nagpakatuta. Siya pa nagmakaawa dun sa I C C. May araw ka din bangag, huwag kang magsisisi. Taksil ka sa inang bayan, kala mo panalo ka. Ang ligasiya ni Digong hindi mo na mabubura. Ibalik nyo si Tatay Digong sa mga Pilipino. Dinudurog nyo ang puso namin parang Pinipino. Inalang hiya nyo na lahat aming karapatan. Kakahira, binababoy nyo batas at ang aming Korte Suprema. Para sa sariling interes lahat ay tatahakin. Magahaman at sakim kayo ang dapat palayasin. Halatang pamumulitika, handa nilang tahakin ang lahat. At si Tatay Digong ay kanilang sirain. Pero di nyo kaya linlangin ang mga puso namin. San katutak na ayuda man ang ibigay nyo sa amin. Dun kami sa tunay na may malasakit sa bansa. Dun kami sa tinatawag nyo ngayon na matanda. Dun kami sa taong nararamdaman ang aming hirap. Dun kami sa leader na may pakialam sa may hirap. Ngayon anong nangyari? Ang Pinas ang nasisira. Di marunong humawak ng manobela, pambihira. Anong aasahan kung ang leader ngayon mahina? Inakala nating tigre, ayun nagpakatuta. Siya pa nagmakaawa dun sa I C C. May araw ka din bangag, huwag kang magsisisi. Taksil ka sa inang bayan, kala mo panalo ka. Ang ligasiya ni Digong hindi mo na mabubura. Ibalik nyo si Tatay Digong sa mga Pilipino. Dinudurog nyo ang puso namin parang Pinipino. Inalang hiya nyo na lahat aming karapatan. Kakahira, binababoy nyo batas at ang aming Korte Suprema. Para sa sariling interes lahat ay tatahakin.
At sakim kayo ang dapat palayasin. Halatang pamumulitika, handa nilang tahakin ang lahat at si Tatay Digong ay kanilang sirain. Pero di nyo kaya linlangin ang mga puso namin. San katutak na ayuda man ang ibigay nyo sa amin. Dun kami sa tunay na may malasakit sa bansa. Dun kami sa tinatawag nyo ngayon na matanda. Dun kami sa taong nararamdaman ang aming hirap. Dun kami sa leader na may pakialam sa may hirap. Ngayon anong nangyari? Ang Pinas ang nasisira. Di marunong humawak ng manobela, pambihira. Anong aasahan kung ang leader ngayon mahina? Inakala nating tigre, ayun nagpakatuta. Siya pa nagmakaawa dun sa I C C. May araw ka din bangag, huwag kang magsisisi. Taksil ka sa inang bayan, kala mo panalo ka. Ang ligasiya ni Digong hindi mo na mabubura.
Hindi mo na mabubura.
Ibalik niyo si Tatay Digong sa mga Pilipino. Dinudurog niyo ang puso namin parang Pinipino. Inalanghiyan niyo na lahat aming karapatan. Kakahira, binababoy niyo batas at ang aming Korte Suprema. Para sa sariling interes lahat ay tatahakin. Magahaman at sakim kayo ang dapat palayasin. Halatang pamumulitika, handa nilang tahakin ang lahat at si Tatay Digong ay kanilang sirain. Pero di nyo kaya linlangin ang mga puso namin. San katutak na ayuda man ang ibigay nyo sa amin. Dun kami sa tunay na may malasakit sa bansa. Dun kami sa tinatawag nyo ngayon na matanda. Dun kami sa taong nararamdaman ang aming hirap. Dun kami sa leader na may pakialam sa may hirap. Ngayon anong nangyari? Ang Pinas ang nasisira. Di marunong humawak ng manobela, pambihira. Anong aasahan kung ang leader ngayon mahina? Inakala nating tigre, ayun nagpakatuta. Siya pa nagmakaawa dun sa I C C. May araw ka din bangag, huwag kang magsisisi. Taksil ka sa inang bayan, kala mo panalo ka. Ang ligasiya ni Digong hindi mo na mabubura. Ibalik niyo si Tatay Digong sa mga Pilipino. Dinudurog niyo ang puso namin parang Pinipino. Inalanghiyan niyo na lahat aming karapatan. Kakahira, binababoy niyo batas at ang aming Korte Suprema. Para sa sariling interes lahat ay tatahakin. Magahaman at sakim kayo ang dapat palayasin. Halatang pamumulitika, handa nilang tahakin ang lahat at si Tatay Digong ay kanilang sirain. Pero di nyo kaya linlangin ang mga puso namin. San katutak na ayuda man ang ibigay nyo sa amin. Dun kami sa tunay na may malasakit sa bansa. Dun kami sa tinatawag nyo ngayon na matanda. Dun kami sa taong nararamdaman ang aming hirap. Dun kami sa leader na may pakialam sa may hirap. Ngayon anong nangyari? Ang Pinas ang nasisira. Di marunong humawak ng manobela, pambihira.
Ale!
Anong aasahan kung ang leader ngayon mahina?
Wala.
Inakala nating tigre, ayun nagpakatuta. Siya pa nagmakaawa dun sa I C C. May araw ka din bangag, huwag kang magsisisi. Taksil ka sa inang bayan, kala mo panalo ka. Ang ligasiya ni Digong hindi mo na mabubura. Ibalik niyo si Tatay Digong sa mga Pilipino. Dinudurog niyo ang puso namin parang Pinipino. Inalang hiya niyo na lahat aming karapatan. Kakahira, binababoy niyo batas at ang aming Korte Suprema.
Ay!
Para sa sariling interes lahat ay tatahakin.
Thank you, thank you.
Magahaman at sakim kayo ang dapat palayasin. Halatang pamumulitika, handa nilang tahakin ang lahat at si Tatay Digong ay kanilang sirain.
Di nyo kaya linlangin ang mga puso namin. Sangkatutak na ayuda man ang ibigay nyo sa amin. Dun kami sa tunay na may malasakit sa bansa. Dun kami sa tinatawag nyo ngayon na matanda. Dun kami sa taong nararamdaman ang aming hirap. Dun kami sa leader na may pakialam sa may hirap. Ngayon anong nangyari? Ang Pinas ang nasisira. Di marunong humawak ng manobela, pambihira. Anong aasahan kung ang leader ngayon mahina? Inakala nating tigre, ayun nagpakatutak. Siya pa nagmakaawa dun sa I C C. May araw ka din bangag, huwag kang magsisisi. Taksil ka sa inang bayan, kala mo panalo ka. Ang ligasiya ni Digong hindi mo na mabubura.
Di mo na mabubura.
Ibalik niyo si Tatay Digong sa mga Pilipino. Dinudurog niyo ang puso namin parang Pilipino. Inalanghiyan niyo na lahat aming karapatan. Kakahira, binababoy niyo batas at ang aming Korte Suprema. Para sa sariling interes lahat ay tatahakin. Magahaman at sakim kayo ang dapat palayasin. Halatang pamumulitika, handa nilang tahakin ang lahat.
Ayan, thank you, thank you everyone.
At si Tatay Digong ay kanilang sirain.
See you next sa susunod ko pa mga video.
Pero di nyo kaya linlangin ang mga puso namin.
Please like and share ang aking mga video.
Sangkatutak na ayuda man ang ibigay nyo sa amin.
See you again sa susunod ko pa mga video.
Dun kami sa tunay na may malasakit sa bansa.
Shout out Team Maki Kulitan, Team Coyotes, Team Anas Mini Farm, Team M M D.
Dun kami sa tinatawag nyo ngayon na matanda. Dun kami sa taong nararamdaman ang aming hirap. Dun kami sa leader na may pakialam sa may hirap.
Ayan, maraming maraming salamat sa inyo lahat.
Ngayon anong nangyari?
Hindi ko na kayo isa-isahin dahil <laughs> napapagod ako.
Ang Pinas ang nasisira. Di marunong humawak ng manobela, pambihira.
<laughs> Ayan, Jen Cruzado siyempre, Kabsat Lani Wonder Woman, Bandang Suprema.
Anong aasahan kung ang leader ngayon mahina? Inakala nating tigre, ayun nagpakatutak. Siya pa nagmakaawa dun sa I C C.
At siyempre, Shasta, mega love shoutout din.
May araw ka din bangag, huwag kang magsisisi. Taksil ka sa inang bayan, kala mo panalo ka. Ang ligasiya ni Digong hindi mo na mabubura. Ibalik niyo si Tatay Digong sa mga Pilipino. Dinudurog niyo ang puso namin parang Pilipino. Inalanghiyan niyo na lahat aming karapatan. Kakahira, binababoy niyo batas at ang aming Korte Suprema.
Yes, bye bye for now.
Para sa sariling interes lahat ay tatahakin. Magahaman at sakim kayo ang dapat palayasin. Halatang pamumulitika, handa nilang tahakin ang lahat.
Bye-bye.
At si Tatay Digong ay kanilang sirain.
Bye-bye ah.
Pero di nyo kaya linlangin ang mga puso namin.
Bye-bye. See you again.
Sangkatutak na ayuda man ang